Hey guys! Welcome back to my channel! Nandito nga po pala kami sa CULIS, Hermosa Bataan, sa bahay po ng ate ko. At ayan po, dahil dalawang araw pong walang pasok, dito po muna kami magbabakasyon. Pero hindi lang bakasyon ang gagawin namin guys kasi syempre naisipan namin linisin po ang kanyang bakuran. Although malinis na po yan, nakikita nyo, pero lilinisin pa rin po namin para po masulit naman po yung araw namin na nag-stay po kami dito for two days. So yan, pinapakita po sa inyo ang kanyang bakuran. At alam nyo guys, ang maganda rito, meron silang ano, yan, mga tanim na na papapaya. At ayan, nakikita po natin dyan, meron na rin po silang mga mga bakod. Bakod po yan, para naman po uh, hindi sila mapasok ng mababangis na hayop. <laughs> Ha! Mababangis na hayop talaga. So ayan guys, wawalisan po natin yan at subaybayan niyo po ang mga gagawin namin today. Siya nga pala, meron din po sila ditong poso. Ayan, poso yung source ng tubig po nila dito. Kagandahan po, unlimited po ang tubig. Kaya lang po, kailangan nilang pong bombahin. So ayan, kailangan na po muna natin basain yung lupa. Ayan, para hindi masyadong maalikabok. At syempre, didiligan na rin po natin yung halaman. Ayan guys, didiligan na po natin ang halaman. At ang halaman niya pa lang po dito ay papaya. Medyo may mga bunga na yan guys, maliliit. Pero uh, matagal pa yan bago po magbunga talaga ng malaki. So didiligan na po natin. Total, marami naman po silang tubig dito. At yan na guys, ang aming resulta ng paglilinis po sa kanyang bakuran. Nilagyan na rin po namin ng basurahan para po sa mga nagtatapon po ng basura. At ayan nga po, malinis na po ang kanyang uh, bakuran po dito sa kanilang likod bahay. At ready ready na po yan, dagdagan ng mga panibagong tanim. So guys, sa likod bahay po nila ay meron sila pong dalawang maliit na uh, room for rent. Ayan po, papasukin natin ang isa sa kanilang room for rent. Nakikita po natin, ayan po, walang tao kasi po bakante po ito. At lilinisin na rin po natin para sulit ang araw po natin today. So ang gagawin po natin ay aagiwan po muna natin siya. So guys, ayun nakikita natin sa labas kanina. So agiwan po natin siya para talagang malinis po natin. And then pipinturahan na rin po ito para kung sakasakaling meron pong uh, uupa, eh medyo maayos naman po. So naagiwan na po natin yan. Ngayon po pipinturahan na po natin. Yan, ang first coat po natin. At ang pintura po natin ganyan ang kulay para hindi po masyadong. At syempre, hindi naman tayo katangkaran, kaya kailangan natin gumamit ng upuan para maabot natin ang itaas. So ayan na po. Ito po yung sa loob ng kwarto po ng apartment nila po. At dahil magtatanghalian na po, nire-ready na rin po ang aming kakainin sa tanghalian. Ayun po, nagluto po ng Bicol Express. At hintayin na lang po yung kumulo. At yun po, kumukulo na po. At ready na po kami para kumain. So marami tayong makakain ngayon guys kasi marami tayong pagod at marami tayong pang gagawin. So let's eat. Kain na po tayo. Ayan. At tinawag na rin po natin mga kasama natin sa bahay, yung mga bata. Ayan. O tara, nakakain. At kakain na nga kami guys. Ayan, nire-ready na po nila Joy ang aming kakainin sa lunch. Ayan, ready na. Masarap na masarap ang kakainin natin today. Marami tayong makakain. So hello po sa inyong lahat. Pahinga din na po kami. So ayan. At pagkatapos guys, binalikan natin at tinapos na rin po natin yung pinipinturahan po natin kanina. At ayan na po guys, yung finished product po. Diba? Medyo maaliwalas na po ang isang room po dito po sa kanyang apartment. So guys, ayan na po ang resulta. Napakaliwalas po. At hinanap nga pala namin si Jet Jet dyan. At alam niyo po kung saan namin siya nakita. Ayan, nakita po namin si Jet Jet nasa kwarto. Ayan, natutulog na po, ang sarap ng tulog niya. So guys, bye-bye na po sa inyo lahat. Magpapahinga na rin po kami. Ayan. So maraming maraming salamat po. Thank you.